Hi mga loves, good morning. Kumusta kayong lahat? Andito naman ako, i-share ko na naman yung a day in a life namin dito sa Canada. Right now, andito kami sa Co-op. Nag-check kami ng mga naka-sale na mga bibilhin namin kasi alam nyo ba, nag-download talaga ako ng Co-op app para ma-check ko yung weekly na mga promo nila, and thank God na malaking tulong siya. Kaya usually, pagpunta ko sa Co-op, alam ko na agad yung kung ano yung bibilhin ko at kung ano yung kukunin ko. And right now, kumuha kami ng papaya kasi namimiss na talaga namin yung papaya at ang sarap tingnan ng mga papaya ngayon. Parang kararating lang siguro nito, and alam nyo ba, five point four nine per kilo to. Kung ikukumpara to sa Pinas, mga nasa two hundred twenty per kilo, but it's okay. Minsanan lang naman kaya go na rin. Pero itong mangga, hindi ko talaga kinaya, hindi na ako kumuha kasi nasa one hundred twenty each ito eh, ang mahal. Alam nyo ba guys na kahit na mag, magto two years na ako dito sa Canada, hindi ko pa rin maiwasang mag-convert kasi in terms of converting, doon ko makikita at marirealize na uh, hindi ko pala <laughs> kailangan yung mga bagay na yun kasi masyadong mahal. Kahit na sabihin natin na huwag ka nang mag-convert kasi andito tayo sa Canada, hindi ka makakapag-ipon talaga kung hindi mo i-watch out yung spending mo. Kaya palagi akong nagko-convert kahit papano nakatulong naman. Kanya-kanya naman tayo ng mga paraan kung paano mag-ipon guys, and yun yung one way na nakita kong effective para sa akin kaya pinush ko na. But I'm not saying guys ha, na gayahin niyo yung strategy ko kasi alam ko talaga kanya-kanya tayo ng paraan ng pagtitipid. So yun mga loves, kumuha din pala ako ng bathroom cleaner, yung Lysol, kasi uh, uh, from six dollars naging three dollars na lang siya. So malaking tipid, three dollars din yun. And ito na nga guys, ito talaga yung isa sa pinunta ko dito, yung chicken leg and thigh na nasa fourteen point one four per kilo lang. Um, malaking tipid na siya kasi kung sa Pinas i-compare mo na sa mga one hundred sixty per kilo lang siya. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, kumuha na ako ng apat na uh, piraso nito kasi nasa range of five to seven dollars lang yung isang pack. Pero mga loves, sa pinaka-true talaga, ang pinunta talaga namin ngayon dito sa Co-op is itong beef brisket na nag-sale. Ang laki talaga ng chunk ng kanilang pri- regular price to discount price kasi eight eighty per dollars lang per kilo nito, which is dati nasa thirteen to sixteen dollars per kilo. So ang laki talaga, halos half yung discount, kaya kumuha talaga kami nito and nahirapan pa kaming pumili ni Mama. It's because ang lalaki ng mga cut nila guys, nasa six to seven or to ten kilos actually yung ano, isang ganito sealed pack. And ang pinili namin ni Mama is yung medyo maliliit kasi yung malalaki kasi na pack is masyadong makapal yung taba, taba niya. So Ayaw naman namin kumain na napakaraming taba, di ba? Kasi, you know, na health is wealth, char. And yun, nakapag-decide kami na dalawang tag fifty dollars mahigit yung kinuha namin. O siya, di ba? Ang dami-dami. Pero, yeah, ganun talaga kami bumili kasi minsanan lang to mag-promo.
Kaya naman nilubos-lubos na talaga namin.
Kasi alam nyo mga loves, sa hindi pa nakakaalam, hindi kami kumakain ng pork, ng mga seafoods, piling-pili lang talaga yung mga pinag kinakain namin. Yung mga shrimp, yung crabs and scallops, mga ganun, mga shells. Hindi kami kumakain nun kasi Seventh-day Adventist kami and we're not eating those kinds of stuffs. Kaya dito talaga, yung binibili lang talaga namin is mostly um, manok, karning baka. Minsan lang din kami bumibili ng isda kasi aside sa frozen siya, which is okay lang naman yung frozen kasi fresh din naman. Kaso nga lang talaga ang mahal-mahal, kaya we prefer na lang talaga na mag-stick kami sa manok at saka karning baka. Yun na nga guys, katulad nito, galunggong, tingnan nyo, limang pieces lang yan pero nasa uh, eight dollars na. So, parang hindi worth it para sa amin kasi 'di ba, limang piraso, isang kainan lang, eight dollars agad. And then ito, like itong tuna, ito ganito kaliit lang, mga nasa three, uh, three twenty-nine dollars, which is kung i-convert mo yan sa Pinas, nasa one hundred thirty pesos yung isang ganun lang na cut. So, ang mahal-mahal na mababayaran mo, kaya nag-skip muna kami sa mga isda ngayon. And usually guys, kung doon kami sa Prince George talaga bumibili ng mga isda. And kumuha na rin kami nitong cucumber kasi uh, nag-sale siya three dollars each na lang. And itong sibuyas, nasa one ninety-nine, hindi siya nag-sale pero yeah, kailangan, kailangan, kaya bumili na lang din kaya talaga kami. Itong ano, <laughs> ito naman nata- nakakatawa tong cabbage. Bumibili kami ni Mama. Talagang alam niyo yung wini-wait namin siya. Pinipili namin yung medyo magaan kasi pag medyo magaan kasi yung repolyo, medyo mabuhaghag siya. Uh, para sa amin, mas masarap. And then, uh, since magaan siya, mas mura. <laughs> Diba? Ewan ko, logic ba yan? Kaya, tingnan mo kami ni Mama. Kaya talagang grabe yung pagpili namin sa cabbage. And ito din, dalawang pirasong bell pepper nasa almost five dollars. Parang nasa two point, uh, two fifty dollars each siya. Which is, kung i-convert mo sa Pinas, tag one hundred pesos yung isang piraso. Kaya, hindi na kami bumili ni Mama. <laughs> And yun, kita din kami ng sandwich. Sarap naman yung sandwich dito. Pero sabi ni Mama, meron naman daw kami tinapay sa bahay. Wag na lang daw kami bumili. Kaya yun, nagpa-punch na kami.
Isa-isa ko nang nilagay yung mga pinamili namin.
Actually guys, kung ano lang talaga halos yung mga promo, yun talaga yung binili lang namin. Hindi na kami bumili ng mga regular price. Kasi minsan,
Nag-aabang na lang kami ni na mama ng mga sale para mas malaki yung titipirin namin. Char, di ba? Titipirin talaga. Pero alam nyo ba guys, umabot pa rin to sa one hundred sixty-two dollars lahat yung pinamili namin. Sasabihin natin na nakatipid. Oo, nakatipid naman. Pero yun nga, medyo malaki pa rin. Kasi kung i-convert natin tong one hundred sixty-two dollars sa uh, Philippine money, nasa almost seven thousand din to. Kaya kung sa Pinas siguro, ewan ko ba, marami pa bang mabibili sa worth seven thousand dyan sa Pinas? Kasi dito, itong one hundred sixty-two dollars, kahit pa paano naman sa quantity na nabili ko dito ngayon, ah, masasabi ko rin naman na worth it din tong binayaran ko kasi ang dami na naming nabiling mga karne. Siguro nga aabot na to ng mga one month namin na supply eh. Kaya yun lang. Thank you for watching guys. Ay mga loves pala, char. <laughs> Hehehe. Bye-bye.